Pinatay ni Seth ang Diyos ng pagkawasak, si Osiris, ang namumunong Diyos sa mitolohiyang Ehipsiyo. Inagaw niya ang trono ng kanyang kapatid at nagsimula ng isang paghaharing puno ng takot. Ngunit si Osiris ay nagkaroon ng isang tagapagmana sa piling ng Diyosang si Isis. Horus ang kanyang pangalan. Isa siyang Diyos na may anyong lawin at ipinropesya na siya ang maghahari sa kalangitan at magbabalik ng liwanag sa Ehipto. Tinatapos ang kadilimang dinala ni Seth. Pagtanda ni Horus, nagpasya siyang bawiin ang trono na inagaw ng kanyang tiyo. Ang alitang ito ay magdudulot ng higit pang kaguluhan sa Ehipto. Kaya't ipinasiya ng mga Diyos na ito'y pagpasiyahan sa banal na hukuman. Napagkasunduan sa banal na hukuman sa pangunguna ng Diyos ng araw na si Ra, na ang karapat-dapat umupo sa trono ay dapat na magtagumpay sa ilang mga pagsubok. At dito nagsimula ang mga tunggalian sa pagitan nina Seth at Horus. Pabor si Ra kay Seth sapagkat pinoprotektahan ng umagaw ng trono ang Diyos ng araw laban sa ahas na si Apophis habang siya ay naglalakbay sa langit. Nagmungkahi si Seth ng isang hamon kay Horus. Pareho silang magiging mga hipopotamo at mananatiling nakalubog sa tubig ng 3 buwan. Inasahan ni Horus na sasamantalahin ng kanyang ina, ang Diyosang si Isis, ang kahinaan ni Seth upang patayin ito. Ngunit hindi nagkaroon ng lakas ng loob si Isis, kaya't wala siyang nagawa upang saktan ang kanyang kapatid. Lubhang nagalit si Horus sa pagtataksil na ito, kaya't inatake niya ang kanyang ina at pinutol ang ulo nito. Iniligtas siya ng Diyos ng karunungan na si Thoth sa pamamagitan ng paglalagay ng ulo ng baka kapalit ng nawala niyang ulo. Tumagal ng maraming taon ang alitan nina Seth at Horus. Sa kanilang labanan sa disyerto, nagawa ni Seth na alisin ang mga mata ni Horus. Sa tulong ng Diyosang si Hathor, ang diyosa ng pag-ibig, naibalik ni Horus ang kanyang paningin. Hiniling ng hukuman ng mga Diyos sa langit na magkasundo na sina Seth at Horus. Nagkunwaring may mabuting intensyon si Seth at inanyayahan si Horus sa isang salo-salo sa kanyang palasyo. Ngunit ng gabing iyon, tinangka ni Seth na abusuhin ang kanyang pamangkin upang sirain ang kanyang dangal at ipagkait sa kanya ang karapatang mamuno. Subalit nakapanlaban si Horus at napigilan ng Diyos na ikalat ang kanyang lasong binhi. Nagpasya si Horus na maghiganti. Sa tulong ni Isis, inilagay niya ang kanyang banal na binhi sa mga dahon ng letsugas at ipinakain ito kay Seth sa pamamagitan ni Isis. Walang kamalay-malay, nilamon ng Diyos ng tigang na disyerto ang kontaminadong letsugas.
Nalason, nagsimulang manghina si Seth sa harap ng lahat. At mula sa kanyang noo ay biglang sumabog ang isang makinang na bilog. Agad itong kinuha ni Thoth at isinabit sa sarili niyang ulo. Napahiya si Seth at sa wakas, makalipas ang 80 taon, iginawad ng hukuman kay Horus ang trono na karapat-dapat sa kanya mula pa sa simula. Walang mas ikinatuwa si Isis kundi ang makita ang kanyang anak na si Horus sa piling ni Osiris, na inuupuan ang trono ng kanyang ama. Si Seth ay pinarusahan at inutusang maglakbay kasama si Ra sa kanyang bangkang arawan, at ang kanyang malalakas na sigaw ay naririnig sa likod ng dagundong ng kulog mula sa langit. Dito nagsimula ang pamumuno ni Horus sa Ehipto, at mula sa kanyang lahi nagmula ang lahat ng paraon na namuno sa sinaunang Ehipto.